Magkano kilo, kuya? Mama Biong doon. Mama siya. Mga basket. Okay. Mami!
Dito.
Sarap.
Di ma'am, pwede sa bata ito. Tanuhin ko na lang ma'am kung pwede mamaya dyan.
Kuya, wait lang anak. Gusto ko basket. Ay, kay mama mo yung basket. Sarap. Makin na yung basket ako na lang.
Gusto ko yung grapes, masarap.
Crystal, magbabasket ka ba?
Wait lang, tanungin ko lang ma'am.
Hindi na ako mamitas. Ay, ito na lang bibili ko.
Doon na lang ako bibili ng grapes.
Isa lang. Kiten, isa lang.
Ayan na, bigyan mo to.
Ayan, ayan, ayan. Ito tayo.
Pula-pula anak, wag yung green na green kasi maasim.
Ayan, oh.
Yung yellowish ma'am, piliin mo.
Ha? Bawal, tikman daw muna natin.
Sagad mo na.
Mm, matamis.
Oo nga, pero kamukha. Tingnan mo kamukha, oh.
Grapes! Wow! This is so pretty,
Ito.
Dapat yung hindi masyado.
Meron mapakla.
Is it yummy?
Oh, siguro. Ang ano ko naman. Yung alak masarap pag, pag hinaluan mo siya ng guyabano.
Tara, maglasing tayo dito. Ay, mga H R lasing na.
Maasim. Tingnan mo muna kapag pitasin mo kung maasim o ano.
Habang namimitas ng grapes, syempre titikman muna natin bago natin pitasin.
Video mo nga ako siyan.
Kasi kulay green to, hindi tulad ng violet, makikita mo na kagad yung ah, hinog na. Ito hindi mo alam kung alin dyan yung ano eh, yung hinog na at hindi pa. Kaya kailangan pitasan mo muna isa bago mo kuhanin, bago mo gupitin.
Matamis ba yan? Did you taste it? Did you try?
Ayan, si Mikoy naghahanap, naghahunt ng mas ano.
Hindi pwede buksan to.
Ito, prune na.
Ah, maliit pa.
Green.
Hindi na, tama na yan.
Patimbang ko na to.
Hindi masarap.
May maasim, buisit, di ko nakita yung ano. Mimay! Mimay!
Thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel, La GHING Reddhi. And don't forget to hit the notification bell for upcoming videos. Sana nagustuhan niyo po ang aking vlog for today. Mamitas po tayo ng grapes. Thank you for watching. See you again next vlog. Bye!